Magandang araw sa ating lahat. Muli po tayong nagbabalik sa ating araw-araw na paghahatid ng mga impormasyon ukol sa ating pakikibahagi sa komunidad at higit sa lahat sa pagpapaalala tungkol sa ating pamumuhay na may lalim na espiritual.
Yung mga flood control projects, kailan kayo nag-engage ng flood control projects sa DPWH?
Siguro mga 2016 onwards.
Please make sure of your answer.
Yes po, 2016 onwards po.
2016? 2016 onwards?
Yes po.
2016 onwards. May follow-up ka ba?
Yes, sir. Yeah, go ahead, sir.
Okay.
Go ahead.
All right.
Ang flood control scandal ang dapat bigyan ng unang pansin dahil ito ang isyung tumatama mismo sa mamamayan. Pondo na dapat para sa proteksyon laban sa baha, ngayo'y nadungisan ng alegasyon ng katiwalian. Habang nalulubog sa tubig ang mga komunidad, tila nililihis naman ang usapan sa iba't ibang isyu. Dapat panagutin kung sino ang tunay na may kasalanan. Huwag hayaang mabaon sa limot ang katotohanan at hustisya. Ito po ang inyong lingkod, Mang Jose, nagbabalita. Hanggang sa susunod na pamahayag, maraming salamat. Mabuhay po kayo.